Hi guys! Sa araw na to, nagluto tayo ng mani at kakaibang luto. Hindi siya niluto sa mantika, kundi niluto ko siya bilang isang sangag. Ayan. Pero lalagyan ko pa rin siya ng garlic saka yung ating salt. Lagay na natin yung ating garlic sa konting salt na pampagana. Haluin natin para naman may lasa yung ating sinangag na mani. Kung ano ang lasa nito. Palagay ko eh masarap din, iwas nga lang sa mantika yung ginawa natin, guys. Alam nyo na. Yan. Tikman natin. Ayun. Masarap. Okay guys, sana nagustuhan nyo yung bagong luto ng ating mani sa araw na to. Bye!